Nagpahigayon og Hybrid Corn Derby Harvest Festival sa Sitio New Leyte, Barangay New Albay sa Munisipalidad sa Maragusan, Davao de Oro, kagahapon, Agosto 31, 2023 sa 1.5 hectare Compact Hybrid Corn Technological Demonstration Farm. Gilusad niya itong Mayo ning Tuiga ang Derby diin duha ka hybrid corn seed varieties gikan sa unum ka mga partner seed companies ang nagtanom gamit ang site-specific nutrient management Technology sa Department of Agriculture. Ang Techno Demo Project gisalmutan sa mga farm beneficiaries nga adunay 12 o 12 ka klase sa corn seeds ug fertilizers. Gipangunahan sa DA Regional Field Office 11 ug DA Research ang pagpaningkamot sa pakigalayon sa PLGU Davao de Oro MLGU Maragusan ung seed companies. ana -ana sa proseso ug pagpili mga leading agencies kung unsa hang maayong similya sa mais ang haom nga itanom magsilbi sab kining basihan alang sa DA sa pagpalit og mga similya sa musunod nga mga tuig.